Ang gagamitin natin for today ay Tiksay Airgun. Ito ang gagamitin natin ngayon mga idol. Maniniksay tayo sa ano, dating spot na bumabaw na, malinaw pa. Ayan mga idol. Abangan nyo na lang. Abangan nyo na lang sa site mga idol. Tiksay. Dito tayo sa site ngayon mga idol. Ano, muli tayo dito. Bali malinaw kasi yung ano, yung, yung sapa, saka ano, mababaw. Pero hindi nakalutang yung mga tilapia rito. Naka ano lang, nakabakat lang sa baba. Mga master, mga idol. Titira tayo. Sana mat sana madali natin to mga master. Ayun, sapul mga master. So, may huli tayo. Okay. May huli tayo mga master. Ayun o. Ayun. Unang natin mga master, huli agad. Tignan nyo. Oh, may pangulam na tayo. Oh. Ayun, sana madagdagan pa. Sapul. Yan mga idol. Sapul. Ah, fish on. Ayun o. Fish on mga idol oh. Ayun. Ayun mga idol, oh. May huli tayo. Arroyo. Mga idol. Isdang arroyo.
Nalaglag na naman. Hindi ko lang mga kadiskarte huli ko. Nalaglag na, na ano. Tanggal sa tali. Yung mga idol, huli ko nalaglag eh. Na ano, nadapdisan lang. Ay, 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 ay. Ah, mga idol, oh. Ang tilapia. May huli na tayo. Hmm. Putik. Ay. Natatapos yung ating pag-adventure. And airgun fishing tayo mga idol. Nakahuli naman tayong pangulam. Nakadali naman tayo limang piraso mga idol. Uh, shoutout uli sa sumusuporta sa channel ko. Ayan. Uh, uwi na tayo. Alas, mag-alas dose na mga idol. Ayan.
Ayan mga idol, nakakuha tayong pang-ulam oh. Limang pirasong tilapia. Ayan, mga good size. Ayan, paulam na, nakatipid na naman tayo mga kadiskarte. Ayan, thank you pa sa suporta niyo lahat. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless sa inyo lahat. Bye bye.